Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Vice Alcalde noon, dawit sa droga ngayon. Yan ang nabisto ng mga otoridad ng salakayan ng kuta na isang drug syndicate sa Laguna. Ang leader ng grupo, dating Vice Mayor ng bayan ng Famy.
Ayon kay dating Vice Mayor Amadeo Puño, pangangailangan ang dahilan sa pagpasok niya sa kalakaran ng iligal na droga. Patuloy naman ang investigasyon tungkol sa pagkakasangkot niya rin sa mga gawain na tungkol sa kung tawagin ay gun for hire. Ang mismong pagsalakay ng mga otoridad ay tinutukan ni John Consulta. Eksklusibo!
Armado ng search warrant, sinalakay ng mga tauhan ng Laguna Provincial Intelligence Branch at Laguna Provincial Public Safety Company ang umano'y hideout ng isang notorious na criminal group sa probinsya. Matapos ang ilang minutong takbuhan, narating din ang pinaka-target area.
Ano? Lalakad ako, sir. Huwag naman niyo ako, sir, tingin. Hindi po ako masamang tao, sir. Lalakad naman ako.
Sa loob ng kwarto, nasa kote si dating Vice Mayor Amadeo Puño ng Famy Laguna. Mabilis siyang pinosasan. Nagkalat ang drug paraphernalia sa halos lahat ng sulok ng bahay. Narecover ang ilang armas tulad ng shotgun, caliber 22 at isang granada. Isang vault ang nakita nang tumangging ibigay ang kombinasyon ng lock. Puwersahang binuksan ng mga pulis ang vault. At tumambad ang mga cellphone, tablet, alahas at relos na ayon sa PNP galing daw sa palit droga.
Bukod nga dito sa samot-saring mga armas at granada, pati na rin mga bala na nakita nga dito sa bahay nitong si dating Vice Mayor Puño ay may na-recover din na mahigit kalahating milyong halaga ng droga. Ginigiit itong si Vice Mayor Puño na lahat ng mga gamit na nakita dito hindi raw sa kanya at ipinagkatiwala lamang sa kanya, lalo na itong vault na to na pagmamay-ari daw ng kanyang kaanak.
Mariing itinanggi ng suspect ang akusasyon sa kanya.
Lahat nakuha namin illegal sa bahay mo eh.
Hindi naman ganyan kahit tingnan niyo, hindi naman ano yun eh.
Oo.
Hindi naman
Huwag ka na makipag-cooperate ka.
po eh, hindi po naman akin yun eh.
Ininspeksyon ng Laguna Police ang watchtower at firing range kung saan nagkalat ang basyo ng iba't ibang baril. Ayon sa intel report ng Laguna Police, ang grupo ni Puño ang supplier ng droga sa ilang bayan sa Laguna at sangkot din sa gun for hire activity.
Dami naman pwedeng ikabuhay natin dito sa Laguna. Bakit naman ito pa ang pinasok mo? Eh dati tayo naglilingkod sa bayan, dapat tayo ang modelo. Mahigpit kong utos yung kay PD. Massive implementation ng campaign against drugs. Kaya kahit sinong tamaan dito, tatamaan dito.
Aside sa nakuha natin na information sa illegal drug activities niya, mayroon din pong mga reports na may mga kasamahan siya at siya rin po ang leader sa Gun for Hire. Kaya nakita po natin maraming mga empty shells, mga baril.
Pag-aaralan ng mga investigador ang na-recover na Blue Book na listahan ng mga kliyente ng suspect, maging ang kanyang mga cellphone para makakuha ng detalye ng mga transaksyon ng sindikato. John Consulta, nakatutok, 24 Oras.
Samantala, arestado sa raid kaninang umaga ang dating Vice Mayor ng Famy Laguna at tatlong iba pa na hininalang sangkot naman sa drug syndicate na nag-ooperate sa probinsya. Nakumpiska ng mga otoridad ang mahigit sa kalahating milyong pisong halaga ng shabu at iba't ibang kalibre ng baril. Nagpapatrol, Doris Bigornia.
Matagal na umanong tinitiktikan ang grupo ng dating vice-alkalde ng Famy Laguna. Nakakuha ng search warrant ang pulisya at kasama ang gobernador ng probinsya, sinalakay nila ang liblib na kuta ni dating Vice Mayor Amadeo Puño at mga bata nito sa barangay Salang Bato. Tumambad sa mga otoridad ang 117.65 gramo ng shabu na may street value na 588 pesos, isang weighing scale at iba pang shabu paraphernalia. Nasabat din ang isang shotgun, isang caliber 22 rifle, isang improvised na kalibre 22, isang 38, isang granada at iba't ibang klase ng bala. May vault din ang mga suspect kung saan nakalagay ang di pa malamang halaga ng pera at shabu.
Po simpleng grupo ito, itong nahuli po natin. Limang bayan po dito sa lalawigan ng Laguna ang sinusuplayan nila. Dito po particular sa 4th District. And involved din po sila sa gun for hire. At doon po mismo sa lugar kung saan po sila na-raid, ay meron po sila doong target range.
Suspect ang dating Vice Mayor at kasamahan niyang sina Ernesto Silva, Cairo Tamos at Ana Rose Dadulia sa paglaganap ng droga sa mga bayan ng Famy, Mabitac, Siniloan, Pakil at Pangil, Laguna. 6 na taong nagsilbing Vice Mayor si Puño at inamin niya kay Governor Hernandez na sa Maynila nanggagaling ang iligal na droga nila.
He's dating vice mayor po dito and he's the one of our criminal gangs dito. Ang front po nila is Manukan. Ito na rin po nagkakaroon ng transaction ng selling and using ng mga drug addicts.
May mga incidents po kasi dito sa Laguna, tulad po ng ibang insidente ng rape case, lagi pong drug addict ang suspect.
Nakuha din mula sa mga suspect ang 4 na cellphone. Ipapatrace na ng Laguna Provincial Police ang mga posibleng tawag at texts na ginawa ng mga suspect sa kanilang mga kakuntsaba sa Maynila para mahuli rin ang mga ito. Nanawagan din ang gobernador ng Laguna na silipin ng COMELEC ang posibilidad na isailalim sa drug test ang mga kumakandidato ngayon. Ayon sa kanya, kung ang dating vice mayor ay sangkot sa illegal drugs at gun for hire syndicate, Baka meron pa umanong ibang opisyal ang sangkot din.
Dapat ay higpitan ng COMELEC yung pong mga kumakandidato. Ipa-drug test muna para at least masigurado natin na yung ating mga nanililingkuran sa pamahalaan ay hindi sila ang pasimuno.
Kalaboso na ngayon ang dating Vice Mayor ng Famy at kanyang mga kasama. Nahaharap sila sa kasong illegal drugs at illegal possession of firearms. Doris Bigornia, ABS-CBN News, Laguna.